Shout out, buddy. <laughs> Eh, sinakay ako ni <laughs> Sinakay ako ni Buddy dito sa kanyang auto.
Shout out!
Kasi pupunta namin yung truck na ida-drive ko.
Nag-aararo pala mga truck dyan sa loob ng ano eh. Rosario Terminal. Shout out! Shout out sa Rosario Terminal.
Ayun oh, ayun oh.
Pwede na kayo magtanim ng tubo.
<laughs> Ayun oh. Kasi siya naglabas niyan eh. Oh. Ayun. Ngayon ako naman magpapasok.
Ayan ang ating mga mechanics.
Diba?
Oh.
Ayan ang mga mechanics natin.
Hindi, punta natin.
Mga taga Isuzu.
Ayan sila ano.
Ah, yan pala sila ano.
Nagpapapalit ng gulong. Shout out!
Ah, yun doon.
Wala daw budget.
<laughs> Ah, yan pala sila. Oh. Ito, sinampabataw. Shout out! Ayan mga masisipag natin mga mekaniko.
Shout out Rosario Terminal.
Salamat sa Sa damit ha.
Tsaka driver. <laughs> Salamat. May bayad yun. <laughs> Ayun oh. Ayun.
Ayun oh.
Ayun, suot na pala oh. Shout out mga diskarte, kita nyo yan. Mag-avail na kayo. <laughs> Ayun oh. Ano, buddy? Ano, salamat.
Thank you, thank you.
Ayun, shout out. Thank you, buddy.